So, ayan. So, dahil padating ang bagyo, may malakas ang bagyo, tatama dito sa atin sa Quezon. So, itong bintana kong ito ay nakabuka. So, buti meron ako nitong black bag ng pang uh, sa basura namin. So, ikinabit ko na siya dyan. Ang mga, ang mga ano, inilipat ko na dito. Kasi mga naandito siya eh, andito. Ayan, dito kasi siya nakalagay. So, baka yung tagos ng hangin ay baka matulad nung nakaraan taon ng bumagyo. So, andito na ngayon yung aking mga gamit. Inilagay ko dito. At saka ko na lang uli aayusin. Yung mga electric fan, ayan, ipinagtatabi ko doon. Ayan. Tapos yung mga nakasingit doon, inilagay ko na muna dito sa may blackboard. Kasi sa parting dito naman, hindi masyadong ano yan, hindi masyadong puntahan ng, ng hangin kung sakali man. So, andito kasi, dito yung manggagaling panigurado. Pag nanggaling sa kanluran, yan, dito ang pasok niyan. Oh. At saka kung halimbawa magkaroon din sa silangan, ay di, iba-iba naman, wala masyadong tatamaan. So, yung mga electric fan, itinago ko na siya dyan. Yan, itinago ko na sa may likod ng mga dingding, ah, ng mga pader para umulan man o lumakas man ay hindi basta-basta tatamaan. At ayun, so dahil nag-iintay nga po ako sa anak ko kanina. Ah, ngayon, nag-iintay ako dahil wala nga po akong motor. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakahanap ang aking susi. Ah, talaga napakamalilimutin ko na. Hindi ko alam. Alam ko ako, ako yung nakapa, nakawalan kung saan ko nailagay. Ayan. So, eto na lang, meron pa ditong nakaano. Wala na kasi akong ano, ah, ba, ah, yung plastic na kulay itim. Kaya okay lang to kasi wala naman tatamaan dito at dito. So ngayon, binaba ito ng aking mga, ng aking anak kasi para hindi daw ano. Ngayon, itatali ko uli kasi magiging cause yan para magganito-ganito ang hangin. O baka lalo lang makasira. Ano? So, itataas ko uli. At mm, yung iba kasi ay mga hindi na gumagana. Ayan, oh. Ito simula nang gawin itong, i-renovate itong uh, kwarto, uh, room namin ito, ay hindi na naman binalikan ng kontraktor. Ano? Kung sino yung gumawa. <laughs> Kontraktor na naman. So, ayan po. Hindi na pinakita namin, nire-report namin yan, hindi na binalikan. So, lahat yan, madaming palyado. So, buti nandito pa ako, kaya may time ako para may ayos ko at may gilid-gilid ko lahat ng, ng mga gamit ko. At di, saka ko na lamang uli aayusin kasi magkakaroon ng visitation, di ba? So, sige, magbagyuhan na muna kayo. Tapos, saka namin aayusin. Yun na lamang po. Mag-aayos na lamang po kami after visitation. Ano, so yung mga halaman ko na naandyan sa labas, ibinaba ko na muna siya dyan para naman hindi Kasi nakakaawa, namamatay din ang halaman dahil nasosobrahan na sa, uh, sa ulan. So yun ang kaya ang ginawa ko ngayon ay akin na muna ipinababa sa anak ko. Kasi andyan na naman yung anak ko, although medyo madilim na, okay lang kasi may ginawa naman ako habang nag-iintay. Ayan, so pauwi na din kami ngayon. Itataas ko lamang itong mga kortina, then go home na kami, and then, so ingat po tayong lahat sa parating na bagyo. Malakas daw po ito. Ano po, uh, I think uh, three or four ang ating signal. Ano, hindi ko alam kung, ayan. So medyo mag-ano ako kasi baka bawal dito kay Lola Mets yung mga words na yon. Mag-e-edit na lamang ako ano para hindi lumabas sa bibig ko or marinig mismo ni Lola Mets yung mga word na yon. Kasi bawal yun eh. Alam ko, doon ako dati na-restrict dati. Okay, so bye-bye na po and ingat po tayong lahat, pati ang ating bahay, ang ating mga, ang ating mga mahal sa buhay, ingatan na natin, iayos na po natin habang may panahon pa po. So bukas wala nang pasok at para sa paghahanda para sa bagyong parating. So ini-anunsyo na po ito ni Helen Tan na wala na po ang pasok kasi nag-live daw po kanina si Helen Tan. Ipinasa sa akin ng isang parent ko dito, uh, ipinasa na na wala na daw. So, i-confirm ko kung meron po ba talaga or legit ba yon. So, legit naman daw. So, ingat na lang po tayong lahat. Possible ay uh, malakas talaga siya. Kaya, pray na lang po tayo. Okay. So, bye-bye na po and God bless po at ingat po tayong lahat. Bye-bye.